Kuha na siya, Brad. Yun. Si nanay kuha na kanang hanap na yung kuan ba.
Ah, ang kinabuhi na tay nani ra.
Kanira og kanang kahoy.
Mangahoy ra.
Mag
Good day mga par. For this video, uh, nag-conduct og charity event ang A C P or Aerox Club Hall. So kita may naatasan mangita par kay isa sa ilang member, uh, suod pud nato nga amigo. So kitay uh, nangita sa ilang beneficiary mga par nga maoy sharean tagaan sa ilang ginagmay nga blessing diri sa among lugar. So karon padulong ko nila, padulong ko nila para ako silang ubanan kung asa ang beneficiary nga ilang tagaan mga par. So let's go.
Ay pagabot. Oh. Oh, dia bro. Unahan na na straight ra ta.
Mao ni sila mga par ang A C P. Shout out sa tanang member sa A C P, mga ma'am, mga sir, salamat sa pagpili sa among lugar nga inyong masharean sa inyong mga blessing. Shout out ninyong tanan.
Yang aglaki mag ugnay magpasakag lubi ra, Brad.
Oh, sige ka.
Oh, nya uwa mangahoy. Sila to akong giingon ay nga mag charity dire. Sila to akong giingon gida dire batay. Ako nga nay mag charity dire sa maabot nga tunga-tunga sa bulan.
Nay ginagmayng tabang.
Ha? Oo, katong gisubay na mo dire ni ate.
Wala sila mga, wa mo mga anak. Nay? Asa maron? Amin niyo na. Gatrabaho.
Purot-purot tawar purot.
Sige lang tay, sige lang.
Puti ninyo tani.
Kuan na siya, Brad. Si nanay kuan na kanang hanap na yang kuan ba.
Ah, ang kinabuhi na tay nani ra.
Kanira og kanang kahoy.
Pangahoy ra.
Magsak ug nay magpasaka niya.
Saka og lubi.
Oh, lubi.
Ah,
Nya uwa. Yan yung Baligya.
sa man ning kahoy niya? Ah, baligya na.
Oh.
Unya kang nanay nani magbagos.
Mm, silhig po niya ha. Baligya pod.
Sige laman, sige are lang are. Okay na tayo.
Kay palingkuron ka namo. Ano, kuan lang kanang hayag lang gamay.
Mm.
Dali be. Ari
Ari tay.
Ah, maminyo na ko kamo ra gyud duha ari no.
Aw.
Aso usa na lang solo.
Ah, patay
Unsa man to ano, unsa man namatyan na to? Pwede ka matana. Ah, gagmay pa.
Ah, gagmay pa so isa rin nabuhi.
Pero usa ra buhi ninyo na to, ang isa nimo ron.
So mao na to mga par, picture picture dayon para na ay remembrance og uh, maka-inspire sa uban nga katong willing mohatag mga par sa mga, mga nagkinahanglan, mas nagkinahanglan. Ug ganahan ka sa video mga par, like and share para basin sunod uh, higayon imong silingan or ikaw mismo ang matagaan. So peace out.